Rumampa si Julia Barretto sa Paris Fashion Week para sa Louis Vuitton Spring. Pumunta sa Paris si Julia pagkatapos ng A B S C B N Ball twenty twenty-three para ma-experience ang iconic fashion show sa unang pagkakataon. Sa mga larawang naglabasan sa social media, makikita ang fresh na aura ni Julia. Nakasuot si Julia ng Louis Vuitton tailored checkered pants, halter-neck micro-check waistcoat na tinernuhan ng G O fourteen Moleta J M M bag. Hindi naman nakaligtas sa mga eagle-eyed netizens na zoom in ang ilan sa larawan ni Julia na tila nakabukas umano ang zipper. Fashion ba raw ito o nakalimutan lang isara? Narito ang ilang komento. Bakit bukas yung zipper ng pants mo, Julia? Hindi mo napansin, maliban na lang kung style yan. Oo nga, di man lang tiningnan kung enkasarado yung zipper niya, basta na lang rumampa. Ganda sana, baka sira lang ang zipper. Parang bukas ang zipper ng pants niya. Akala ko, ako lang nakapansin sa zipper. Bukas likod, pati zipper bukas. Samantala, nagpaabot ng pasasalamat si Julia kay Doctor Belo sa Instagram. Thank you for sharing this experience with your at Belo Beauty Babies. You have the most generous heart at Victoria underscore Belo. It's such a treat to spend so much quality time with you. You're so easy. I hope you're still enjoying even if you're just following us around, tugon naman ni Vicky Belo.